Oh.
Hindi, hindi na ipindot yung video.
Ay, kaya pala.
Kaya nanguha na ako ng malunggay.
<laughs>
Yung pula, hindi napindot.
Ay, kaya pala. Ano ba yan?
Ang ganda na sana no.
Huwag ka mag-aapak ha. Kasi may mga tanim na yan. Dito huwag ka aapak.
Kaya ito, hahingi ako kay tatay. Salamat po.
Halika dito, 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 dito.
Salamat po, tay. <laughs> Ay, may, may ampalaya na ito, oh.
Halika dito, ay!
Salamat po. May ampalaya ka na eh. Di ba?
Opo.
Halika dito!
Hmm. Tsaka ampalaya, tsaka ano po?
Eh, sari-sari po yan.
Talong. Yan ang iyong kwan, bahay.
Hmm.
Sino pong kasama nyo dyan?
Ayan, oh, may mga tanim na may mga tanim.
Ako lang po mag-isa.
Oh, mag-isa ka.
Ano, ano yan, ah,
Oh, may ampalaya.
Hmm? Oh, ang dami mo ng tanim eh.
uh, patola,
Ay, yun nga.
may upo.
Hmm.
Marami na kayo ibibinta pag namunga.
Opo.
Hmm.
Baka sakali.
Yun pala. Malay mo.
Oh, ayan, ayan, ayan.
Oo nga, pambenta ninyo. Ngayon lang yata kayo nagtanim.
Eh, late na pong nagbukas ito eh.
Ah, bakit kanino ito? Kala ko lupa ninyo.
Hindi po, eh, na, nakabili lang yung anak ko rito.
Ah, sa anak mo to.
Hmm.
Hmm.
Eh, hindi mo tatayan, lalagyan ng kuang balag.
Sabi mo walang malunggay. Mayroong malunggay eh. O mayroon na oh.
Hindi na po malalagyan yan at yan na may,
Pagapang na lang ano eh.
Ah,
Meron tayong mahing anak kuan panlagay sa
yan naman po yung,
panlagay sa mais na ginisa.
yan naman po yung pampalayang pampakbit, yung maliliit.
Oh.
kuan munggo.
Uy, sanggol.
Pang ano din, pag nagisa rin ng ng mais, ang sarap niyan.
Ah, pagagapangin na lang pala.
Oh. Yan yung ano, maliliit lang yan.
Walang, walang balag. Halika na, ayan, halika na.
Oo. Maliliit lang iyan.
Mm-mm.
May mayroon ng tanim eh. Late na raw nagbukas kaya ngayon lang daw siya naka kuwan.
Ayan nga, kamuti.
May kamote na rin na nga eh. Akala ko ito ay kuwan tanglad.
Hindi. Hindi yan.
At kami ay naka naswerte ako nakahingi ng magmunggo ako sa ano eh.
Ayan.
Andyan. Dapat andyan tayo.
Oh, may aso pa. Ayan si tatay.
Si mama mo, Yana.